Bukod sa mga programa laban sa kahirapan, masusiring tinututukan ng Office of the Presidential Advisor for Poverty Alleviation ang pagpapalawak pa ng oportunidad para sa ating mga kababayan. Sa programang In Person, ibinahagi ng kalihim ang ilang paraan upang maiangat ang pamumuhay ng mga Pinoy. Tiniyak ni Secretary Gadon na handa siyang makipagtulungan sa pribadong sektor at iba pang ahensya upang tutukan ang isyu sa malnutrisyon, kahirapan at trabaho. Abangan ang kanyang buong panayam mamaya sa In Person, alas 8 ng gabi, dito lang sa PTV.
Anti-poverty is how to create jobs and how to alleviate our people, those who are living under the poverty threshold. Aside from the 4Ps, eh, meron pa si Secretary Gatchalian, Rex Gatchalian, nung yung tinatawag natin na food stamps. And increasing pa naman yung kanilang mga coverage.